Yo, what's up guys? May nakita akong napakalaking grub. Ang laki niyan guys, oh. Ayoko lang hawakan kasi naninipit siya eh. Balbon na larva. Ito ata yung nakita ko nung nagpuputol ako ng mga puno. Tapos binalik ko rin sa kung saan ko siya nakita. Laki na oh. Solid guys. Panigurado yung mga tarantula. Gustong gusto to. Napaka juicy. Lagyan natin siya dito at tabunan natin ng mga lupa-lupa. Yung mga ganito ang kinakain niya. Mga decaying woods ang kinakain niya. Ayan oh. Ito napakalaki pero napakalambot nito guys. Gustong gusto niya yan. Wala naman siyang langgam or anay. Dami palang libangan dito sa Pilipinas eh. Wala siyang langgam, walang anay. Bilisan natin guys at mukhang uulan na. Napakalakas ng hangin. Tapos dapat medyo moist ito. Wala pa akong exotic room. Kaya dito na muna siya. Hindi naman siguro nakakagapang yung beetle sa smooth surface, no? Ganyan lang muna guys. After ng ilang linggo guys, check natin kung nag-morph yung larva na nakita natin. Mukhang wala guys. Check ko nga. <laughs> Baka naman deads na to. Baka nakatakas din siguro siya guys, no? Pagkatapos mag-morph. Wala na eh. Ay, ayan siya guys, oh. Buhay pa siya. Ba't kaya biglang bumagal yung pag-evolve niya? Balik natin siya guys. <laughs> Sorry. Buhay pa siya, gumagalaw pa eh. Yung kahoy parang nabawasan din ano, parang numipis siya oh. I'm not sure. Diyan lang yan. Ganun talaga. Wala pa tayong exotic pet. Ay, exotic pala ito eh. Wala pa tayong pet na nabibili. Soon siguro guys, soon. Diyan ko lang siya nilalagay. Balik-balikan na lang natin. So ginugol ko mga lods kung gaano ba katagal ang larval stage ng isang beetle. So sabi, it can take several months to years. Ingay ng kambing. Kaya siguro hindi pa to nag-PPP. Ayun oh, buhay pa siya guys oh. Ayun oh. Napakatagal pala ng larval stage nito guys. Depende kung anong klaseng species siya. Nakita ko ito, ay parang nangangagat siya. Nangangagat. Nakita ko ito eh, siguro second week of July. Ngayon eh katapusan na ng August. <laughs> Nasa larval stage pa rin siya. <laughs> Hindi ko kasi ni-research ng maayos eh. Several months to years pala ang kanilang larval stage, yung most crucial part ng kanilang buhay. So kailangan pinapalitan yung substrate niya para meron siyang nakakain palagi. This time, meron na akong enclosure para sa kanya. Eto. Bagay na bagay sa kanya ito. First pet natin ito pero <laughs> first pet na nasa lupa lang ng ilang buwan. Pwede rin umabot ng taon. Napaka-unfair naman na first pet nito. Hindi natin nakikita. Itong dating rotten wood dito eh, ibalik natin. Eh, no? Ang nipis na oh. Kinakain niya guys oh. Di ba? Durugin na natin yan para hindi siya mahirapan. Fresh na substrate ang ilalagay natin. So habang nagbablog ako guys, itong pusa dito, may nahuling, ang tawag dito? Alibot. Ang tawag dito sa amin ito eh. Ayun oh, may nahuli siya. Kala ko ahas na yung nahuli niya.
Check ko lang guys no, kung may mga langgam or mga masamang elemento na makakaapekto sa paglaki ng ating larva. Tignan natin siya guys. Kaya pala ang tagal magpipe eh. <laughs> Binabalik-balikan ko. Sabi ko eh, ba't hindi pa siya nagpipipe? Patay na ata. Kaya chinek ko siya nung una. Yun pala talagang matagal ang kanilang larval stage. May nahanap akong magandang rotten bark. Ito perfect para sa kanya. Check ko lang kung may mga anay. Pero mukhang wala naman guys eh. Mukhang all goods naman siya. Siguro kahit konti lang lagay natin. Ayun oh. Perfect to para sa kanya oh. All goods naman guys. Wala guys, walang anay. All goods to. Kahit dyan lang sa ibabaw. Kakainin niya yan guys. Haluhaloy lang natin. Perfect substrate para sa kanya. So, siguro once a month lang natin siya kukumustahin, ano? Nag-burrow na siya. Asan na siya? Ayun oh. Ang laki. Grabe guys. Napakalaki oh. So, ayun. Pinakaunang pet dito sa SPTV. SPPH pala. Pangalanan natin. Isang larva. Hindi ko alam kung anong klaseng species ng beetle ito guys. Kung yung may sungay ba, yung rhino beetle o yung walang sungay. Anyways guys, pangalanan natin siya. Comment nyo yung pangalan niya. So ayun, first pet natin. Taon bago lumabas <laughs> yung kanyang tunay na anyo. Yan oh. Nagbabaro na siya oh. Ang lakas. Parang bulldozer ano. Fresh na yung kanyang substrate. Marami na siyang makakain. Kailangan pa lang palitan ng substrate nito at least siguro once a month. Para laging fresh kasi matagal pa siya bago magpipay. <laughs> Next year pa natin makikita kung gaano siya kaastig. Kung may sungay ba siya o wala. So, kapag may nakita kayo ganito guys, eh, huwag niyong pipisakin. <laughs> Kawawa naman eh. <laughs> Napakatagal nilang maghihintay bago maging isang adult na beetle eh. Yan, nag-okay na siya. Yun guys. All good na. So, kayo nang bahala guys kung anong pangalan niya. One word lang para ano, mas madaling tandaan. So, yun guys. Salamat sa panonood. Chill lang tayo dito sa Schizo-Pelma Philippines.